Ako empleyado, pero ni isa doon walang college graduate.
Walang college graduate.
Marami siyang empleyado pero ni isa doon walang college graduate. Alam mo kung bakit?
Bakit, boss?
Tulonggis siya eh.
Tulonggis siya eh.
Tingnan mo, ang dami niyang staff pero ni isa doon walang college graduate.
Isa, boss eh.
So, di ba pinagkukuha yun? Parang mga tropa-tropa niya doon sa kanto. Uy, pre, ano tayo gawa tayo business?
Oo, siguro. Oo.
Tayo, di ba kay graduate eh.
Oo. Kilala ko yung pinapanood ko ah. Parang idol niya natin. Lagi niya pinapanood ah.
Kaya nga, na, hindi kasi nakuha ko yung mindset niya. Ang ganda ng mindset niya.
Kahit may diploma ka pa, papel lang yan.
Papel lang yan.
Pero kung
Ang diploma daw, papel lang.
Pa- papel lang tayo, boss eh.
Pero hindi mo pwedeng ilang yun.
Ay, oo.
Hindi nila lang yun kasi dugot pawis ang ilalaan mo dyan. Ano?
Taon dyan, boss, ang pinag-ano.
Ito, mahilig to sa ano, sa papel. Pati yung pera ginagawa niya papel noong nakaraan. Sabi niya yung pera papel lang.
Papel nga rin daw, boss eh.
Tutupin ko to.
Tutupin ko to.
<laughs> Tuloy na kaya.
Lahat na lang ng pinapaghirapan natin.
Oo, boss.
Siguro walang diploma to.
Ay, oo, baka nga.
Parang engot eh.
Parang engot eh.
Ay, oo, parang
Hindi kasi, tingnan mo lahat ginagawa ng papel.
pampaganda lang siya ng resume.
Pampaganda lang siya ng resume.
Bakit bang paganda ng resume? Alam mo yung resume, kopong-kopong pa yun eh.
kupong-kupong talaga yun. Ano ba nga?
Resume, C V na ngayon, C V.
C B. Ano bang ibig sabihin ng C B, boss?
Ha? Civil engineer.
Ano ba ibig? Ah, okay.
C V. Kaya nga C V engineer, C V. C V na ang uso ngayon.
C B lang ginagamit yan.
Hindi na resume.
Walang resume.
Ang resume, pag nag-a-apply ka lang dun sa mga ano yun, kunyari, mag-a-apply ka ng, kunyari, maid, driver, resume.
Ah. Ah, boss. Ay, oo, oo, oo. Tama, tama.
Akala ko ba mayaman to? Akala ko ba may C E O to? Akala ko ba company yung mga hinahawakan nito? Bakit, bakit resume pa rin ang ano niya?
Ba, oh, parang di ata nag-aaral, boss eh.
Tsaka ngayon, email-email na tayo ngayon.
Oo, oh, ibig-ibig na talaga.
Niloloko tayo nito.
Marami ako empleyado, pero ni isa doon walang college graduate kasi
Marami siyang empleyado pero ni isa doon walang college graduate. Alam mo kung bakit?
Bakit, boss?
Hindi ko alam eh. <laughs> Dito. Ewan ko dito, parang to, parang to longest siya eh.
Di ba? Oo, boss. Baka tropa-tropa dyan yung mga ano.
Hindi ko alam kung totoo yung mga pinagsasabi nito o mamaya, parang for the content lang, nagpapatawa.
Ah, boss.
Parang natatawa kasi ako sa kanya eh.
Hindi, nakakatawa talaga siya, boss eh.
Pero mo, ang dami niyang staff, pero ni isa doon walang college graduate. So, di ba pinagkukuha yun?
Baka tropa niya lang yung mga ano.
Baka mga tropa-tropa lang to, no?
Oo, boss eh.
Ewan ko, baka mga tropa-tropa niya doon sa kanto. Uy, pre, ano tayo gawa tayo business?
Oo, siguro. Oo.
Tayo, di ba kayo graduate, hindi kayo dito.
Oo. Wala kang trabaho, di ba? Tara, kunin ko kayo.
Ikaw, ah, ikaw, ikaw ah?
Mga ganun.
mas marunong pa yung mga college dropout na gumawa ng trabaho kaysa doon sa mga college
Kaysa doon sa mga college.
Ang kapal ng mukha mo.
graduate.
Bak Oo, boss, oo, boss.
Eto, dito ako nainis sa kanya. Yung mga college dropout daw, mas magagaling pa sa may, sa may mga diploma, sa may mga pinag-aralan.
Pinag-aralan. May, oh, may mag...
Hindi mo pwedeng sabihin yun.
Oo, boss, oh, boss. Dapat talaga.
Eh di wag na tayo mag-aral lahat. Mas magagaling pala yung ano eh. Parang gusto niya sabihin, walang kwenta yung mga nagtuturo.
Oo, boss. Tama, tama.
Mali yun. Kasi yung mga nakagraduate, yung mga may diploma, tahimik lang yan eh. Ito, tingnan mo sila, ang iingay sa social media.
Oo, boss. Kaya nga.
Siguro, mga walang diploma.
Nagsisira nila yung ano na ano eh. Oo, boss eh.
Naninira, sinisira na. Huwag niyo sirain. Dapat, balance lang. Balance lang.
Tama. Tama. Balance lang talaga dapat.
Pwede ka na dumiskarte, pero huwag mo sisiraan yung diploma.